Meron ako napakaraming groceries at andito ako ngayon sa gitna ng dagat. Kung sino man ang unang makapunta dito, sa kanya na to lahat. Ayun na, ayun na! May paparating na! Ito, ito, ito.
Dahil nauso ngayon ang money at grocery hunt, kaya nakiuso na rin ako. Pero as content creator, kailangan ko maging creative at something unique.
Sana ako makakuha nito.
Kaya gumawa kami ng balsa at doon namin nilagay lahat ng groceries.
So ngayon, papunta na kami sa gitna ng dagat para dalhin yung mga groceries. At sobrang excited ko na kung sino talaga makakuha nito. Kasi pumunta ka lang sa gitna ng dagat, may groceries ka na. Saan ka pa nun?
Maraming mga nag-comment at nagalit dahil bakit ko pa raw pinahirapan kung pwede ko naman ibigay ng maayos.
Ganun talaga, kailangan mo paghirapan yung reward bago mo makuha.
At kaya ko rin sa gitna ng dagat nilagay dahil wala pang nakagawa nito. At syempre para adventure.
So eto na yung payaw, dito kami magbe-base. Nandito na ako sa may balsa. Dito talaga natin malalaman kung sino yung solid supporter at palaging nanonood sa atin. Kaya ngayon, magpo-post ako. What's up, mga amigo? Meron ako napakaraming groceries dito. Tingnan nyo. Napakadami at may mga bigas pa. At andito ako ngayon sa gitna ng dagat. Ito yung Cebu South, hinatilan ng Sambuan, Negros Baes. Dahil kung sino man ang makapunta dito ngayon, sa kanya na tong lahat ng groceries. Kaya good luck and see you later.
Pagkalipas ng ilang minuto, wala pa rin dumarating at sobrang tahimik ng paligid.
Ilang minutes na pero wala pa rin dumarating. At sobrang init na dito.
Hindi ko inaasahan na ganito pala katagal kami maghihintay, kaya nakikita nyo sa aking mukha ay sobrang pula na dahil sa sobrang init.
26 minutes na ang nakalipas at hanggang ngayon wala pa rin dumarating. Sobrang hirap talaga at malayo din dito sa gitna ng dagat. Ganun talaga, bago mo makuha yung reward, kailangan mo paghirapan. Hindi pwedeng madali ang lahat.
Hanggang sa
Ayun na, ayun na! May paparating na! Ayun na, guys! <laughs> Ang bilis! Parang jet ski! Woo! Let's go! Oh my God! Woo! Ah. Sa'yo yan lahat! Boss, taga saan ka? Ang layo dito sa Malabuyoc pero siya yung nakaunang pumunta dito. So siya yung unang nakapunta dito at sa kanya na itong lahat ng groceries. Anong masasabi mo?
Maraming salamat, Migo the best!
Yeah, let's go.
The best ka talaga!
<laughs> Maraming salamat sa suporta at keep sharing lang sa mga videos ko, okay? Aber, okay.
Eto ang patunay na hindi lang isda ang pwede mong makuha sa dagat.
Ayaw na umandar. May groceries na siya pero wala na siyang gasolina. Ingat ka! Woo! Bye-bye camera! Woo! Ayun na guys, sa wakas, nakuha na rin after 30 minutes. Let's go! Uwi na tayo! Vamonos!
I'm giving up on settling down. Getting out of this small town.